Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon, tatalakayin natin sa video to kung paano nga ba mamonetize sa Facebook, kung paano ka mamonetize sa iyong stars. Talakayin muna natin kung ano-ano nga ba yung mga requirements para mamonetize ka sa stars gamit ang iyong Facebook account. Number one is dapat uh, mula nung na-turn on mo yung dashboard mo, uh, dapat ma-hit mo yung one thousand followers within sixty consecutive days. Para naman sa hindi agad na nahihit ang one thousand followers within sixty uh, consecutive days, is okay lang yan guys, don't worry kasi pasok pa rin naman yan at counted pa rin naman yan hanggang sa mabuo mo yung one thousand followers. Number two is dapat nakatira ka sa eligible country, which is good thing dahil ang Pilipinas is isa sa eligible country. Once nga na na-meet mo na yung dalawang requirements na yan, automatic na magkakaroon ka ng uh, monetization sa star setup. Pero ang tanong, paano kung na-meet mo na yung dalawang requirements na yan pero hindi ka pa rin eligible sa star setup o hindi ka pa rin nagkakaroon ng star setup?
Ito kasi ang isa sa naitanong sa akin ni ma'am. Nakita ko na meron na siyang twelve K followers at hindi pa nga siya makapag-proceed. Ano nga bang posibleng problema? Ito nga ang ilan sa mga rason kung bakit. Number one, yung pag-upload ng hindi mo talaga sariling videos. Linisin nyo muna lahat ng videos nyo at tanggalin nyo yung dapat na tanggalin at itira nyo lang yung videos nyo talaga. Huwag kayong manghinayang sa views guys dahil makukuha nyo rin at the same time, mamomonetize din kayo dyan. Number two, meron kang violation na hindi mo pa nabubura gaya ng pag-share ng mga videos na against sa Facebook community standards nila, gaya na nga lang ng krimen, barel, copyright music, abuse, violence, self-injury, bullying, harassment, at hubad na larawan at yung mga batang walang kasamang adult sa video. Bawal na bawal po yan sa kanila. Paano nga ba natin malalaman kung nasaan yung violation natin? Tara, sabayan niyo ako itong gawin. Punta lang muna tayo sa profile natin. So, click lang natin to. And then scroll down hanggang sa makita mo ang help and support. Click mo lang tong support inbox. Diyan sa alert, dyan mo nyo makikita yung violation nyo, yung mga copyright nyo. I-next next nyo lang. Since nabura ko na yung sa akin, ganyan na siya. Linisin naman natin yung mga nasa wall or yung mga nasa newsfeed natin. So for example, itong lilinisin ko. So i-click lang natin tong three dots and then move to recycle bin.
And then move. Kung makikita nyo dito yung go to recycle bin. So minsan kasi nawawala agad siya. So ayan, check nyo lang and then delete. Or other way naman is punta kayo sa profile nyo, click nyo lang yon. And then punta kayo sa my activity log. So ayan, punta kayo sa recycle bin. And then dyan nyo makikita yung mga na-delete nyo na. So i-delete na natin siya, checkan nyo lang. So ayan na. At maghintay lang kayo ng three to five days kung talagang magkakaroon na kayo ng setup ng, uh, star. Kung wala pa, uh, magagawa ako ng next video about dyan.
So, ayan guys. So, ang tip, tips ko na lang na maibibigay sa inyo sa video to is uh, tandaan nyo lagi na double check nyo lagi yung mga support inbox nyo tsaka yung uh, profile recommendation nyo kung talagang, talagang clear na kayo sa violation. Kasi minsan nandun sa profile recommendation, uh, clear kayo, wala kayong violation. Pero doon naman sa support inbox is meron kayong copyright. So lagi nyo lang siyang i-check para wala kayong magiging problema. Kasi nangyari din yan sa akin, nagkaroon din ako ng mga copyright claims. So ayun ang ginawa ko is dinilit ko na lang talaga siya. Hindi na ako nag-appeal or, or kahit ano pa. Basta lagi nyo lang i-check yung account nyo. So yun lang. So maraming salamat sa inyong panonood at magpa-like na lang ako ng video na to. And pa-click ako ng notification um, dyan para notified kayo sa next video at next tutorial na i-upload ko. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Pa-follow na rin po ako sa Facebook account ko. So, ayan. Maraming maraming salamat.